Hello, good morning po. Kagigising lang. <laughs> Kagigising lang pero tanghali na gumising. <laughs> Tanghali na kami ni Bel gumising. So, ngayon po ay pumunta kasi yung aking kapatid kumatok. Kung hindi pa kumatok yung aking kapatid, hindi pa kami babangon ni Bella. <laughs> Sarap matulog eh, malamig-lamig na ang panahon. So, ngayon po pala ay magluluto ako ng kinunot na pagi. Kaya niya ako kinatok dito sa bahay dahil ako daw ang magluto ng kinunot. Bumili siya ng kinunot. Ayan po. Kinunot na pagi. Kinunot na pating. Yan. Shark, shark, shark. <laughs> So, may dala-dala na siya ng kinunot. Ayan. Ay pagi. Ayan. Tapos, gata. Yan. Dahil Bicolana kami, mahilig sa gata. Actually, first time ko po magluto nito. <laughs> Ewan ko ba kung bakit akong pinaluto dito. Hindi naman ako marunong. Pero subukan natin. Yung father kasi namin, yung mao naming ama, mahilig siya nito magluto sa amin. Siya yung perfect na magluto nito. So ngayon, susubukan ko maging perfect din. Mantika. May mga luya na, luya. Chili, of course, sili. Hindi mawawala ang sili. At sibuyas, bawang. So, tara mga kananay, samahan niyo po ako magluto ng kinunot na pagi. Babuhos muna. Pakuluan po muna natin to bago natin himay-himayin. Sa amin po original, sa amin dito sa Bicol ang original na tinatawag na kinunot. Kung sa Tagalog naman ay hinimay-himay na pagi or pating. Sa amin dito sa Bicol, originally ang tawag namin dito ay kinunot. Kinunot na may malunggay. So iyan ang original dito sa amin. So bago po natin ito sisimulan ay pakuluan muna natin ito ng may suka para medyo matanggal-tanggal yung langsa. Pero ito po ay hindi naman na malangsa kasi nabili pala ito ng aking kapatid na yung kulay puti na hindi daw malangsa, hindi mapanghi. So pero pakuluan rin muna natin yun, nagkabulol-bulol na. Pakuluan rin muna natin ng may konting suka para at least for sure na hindi talaga malangsa. Saka bago natin himayin dahil Para madaling himayin natin mamaya pag igagata na. So, nilagyan ko po yan ng suka. Pakuluan natin. Yan. Pakuluan natin. Lagyan din natin yan ng asin. Lalagyan ko ng asin. Yan, yung asin ko. Naghimay na rin ako ng mga... Siyempre, ang kailangan pala is more luya, more luya, sili, tapos more ano din, more sibuyas saka bawang ang kailangan natin para hindi siya masyadong malangsa, tapos pampalasa na din at the same time, mas malasa siya pag niluto sa gata. Lagyan natin ng asin. Pakuluan natin para madaling mahimay. So yan na po ha. Kinunot na pating. Kinunot na pating kung sa Bicol, kung sa Tagalog naman daw ay hinimay-himay na pating or pagi. Nagpapapano akong tubig sa CR. Maluyahon. Hindi mayo. Maluyahon man nga ni yan.
Sabado kaya yan.
Ay, iyo. Sabado na naman pala. Mahina kasi ang buhos. Mahina ang buhos. Mahina ang buhos pag ganitong araw. Maghimay na tayo ng bawang.
Ayan na, silip. Ayan po mga kananay, tapos na po siyang pakuluin. Pakuluan pala. Pwede na siyang himayin. Pwede nang himayin yan mga kananay. Pinakuluan ko na. Hindi naman natin pwede siyang i-overcook kasi ma-overcook na siya pag inano pa natin siya sa gata. So tamang pakulo lang, lumambot ng konti para madaling himayin. Ngayon isasalin na natin siya dito sa, lalagay ko na siya dito para matanggal din yung tubig. Usok-usok pa. Lagay na muna po natin yung gata tsaka yung ibang mga, ay itong mga ano, yan. Lagay na natin yan. Lagay na. Para mamaya pag pinakuluan natin. Mamaya na natin pakuluan pag nahimay ko na yung isda. Yung malunggay pala, hindi masyadong nahimay din. Meron pang mga ano, buo-buo.
Ayoko kasi na kumakain na merong buo-buo yung malunggay. Ay, himayin pa natin yung malunggay. Nabili niya na to sa palengke ng ano na. Nahimay na rin pero hindi masyado. Meron pang mga buo-buo. Ayan o. Pangit naman kasing kainin kung buo-buo pa yung malunggay. Diba? Ayan talaga. Kaso marami to. Himayin pa natin ng konti kasi buo-buo yung ano eh. Oh, ayan oh, buo-buo. So kailangan mo pa rin tong ano. Kailangan pa nating ayusin to. Kasi may mga buo-buo siyang ano, ayan oh. Oh. Hindi naman siya maayos na himay. Pangit naman kasing kainin na may mga ganito pang buo-buo. So, himayin pa natin ng konti. Yan, inilagay ko na po yung ano, pakuluan natin ng konti yung, tapos i-mix natin ng i-mix para hindi magbuo-buo yung gata. Pakuluan muna natin bago ilagay yung isda. Yung gata ko po pala, nanay, hindi na ako niya nagpiga kasi ready na yan eh. Nabili na rin yan sa palengke ng ready na.
Yan yung unang piga. Kaya medyo makrimi. Makrimi yung gata. Painitin muna natin bago natin ilagay yung isda. Halo-haloin natin para hindi magbuo-buo yung gata. Ganyan. Wow. Naamoy ko na yung amoy ng gata. Wow. Yan, pwede na natin ilagay yung isda. Ayan. Ilagay ko natin yung isda. Ayan na. Oh, dahan-dahan. Ayan. So, ayan na mga kananay, nilagyan na natin yan ng pampalasa, patis, saka magic sarap. Titikman muna natin kung yung alat ba ay sobra o kulang. Tikman nga natin yung alat.
Kulang ng asin. So, nasa inyo na yung kung ano ang panlasa nyo, kung gusto nyo ng maalat o hindi. Pero dahil ito ay kulang sa alat, dinagdagan ko ng asin. Kasi patis pa lang naman tsaka magic sarap yung nilagay ko. Hindi ko pa naman siya nilagyan ng asin. Ngayon ko lang siya nilagyan ng asin para matansya natin yung alat. Dali lang naman pala itong maluto eh. Pakuluan muna natin yung ano. Oops. Tikman ulit natin. Lang pa. Sarap ng ano, pakagata kasi purong-puro yung gata niya. Yung unang piga. Kaya malasang malasa talaga yung ano. Malasang malasa yung gata. So, takpan muna natin kasi lutuin muna natin yung gulay. Tsaka maluto-luto ng konti yung isda. Ayan na mga kananay, konting-konti na lang. Palabasin natin yung nagmamantikang gata. Yan. Ayan, luto na mga kananay ang ating kinunot. Ayan na. Luto na. Churun-churun. Maglagay na tayo dito sa ano yan. Ayan, lagyan natin ng sili. Luto na. Oks na, oks na. Kinunot.
Wow, very good. Nakain din ng baby mama. Wow, very good. Nakain din ng baby ko ay. Wow. Sarap, nam, nam, nam. Nam, nam. Nam, nam. Ano ulam mo po? Malunggay. Malunggay ang ulam ni Bella. Malunggay na gata. Wow. Nakain din ng baby. Malunggay na gata. Huwag ka na, Papa. Ikaw lang. Ikaw na lang. <laughs>